Yung mga critics niyo po, yun po ang kino-question po sa inyo ngayon.
Ah, Miss Aiko, makakaasa sila kasi ang doktrina, yung tuntunin sa I N C, nakabatay lahat sa una, pagkakaisa, walang kikilingan, at yung karapatan ng bawat isa igalang, ipagtanggol.
Mm. Yes. Sa libro. Po. Opo.
Kung kinakailangan mag-, magsakripisyo ka, unahin mo ang iyong kapwa.
Mhm. Tama.
Ito yung aral, ito yung tuntunin.
Mm.
Kaya alam ko po, yung mga, mga taga-subaybay ni Miss Aiko, huwag po kayong mag-alala sapagkat nakabatay po lahat ang mga aral ng Iglesia ni Cristo kung paano po mabuhay, nakasang-ayon po sa dapat ibuhay ng bawat isang mamamayang Pilipino.
Mhm. Mm.
Lahat po tayo ay isa lang ang ating bansa. Ano man ang ating paniniwala, pero bilang Pilipino, ang pagkakaisa po ay mananatili sa atin.
Tama.
Kung lalong-lalo na po ay ang kapakanan po ng ating bayan.
I asked the same before kay Senator Robin Padilla because he's a known Muslim and he said the same thing na no, nung time na yun tumatakbo pa lang po siya. And sabi nga niya, pagdating naman doon, wala namang kikilingan, pantay-pantay. And this goes with you po, sir.
Pantay-pantay.
Alam niyo po, ilang beses po ako naka-attend ng mga pag-ulat po sa I N C po at lahat naman yun ay nakabatay po sa libro, sa Biblia po, at pantay-pantay naman ng mga kapatid. And I don't think naman you'd use your power just to, ano, di ba, maging favored po sa isang partido.
Ay, hindi po, pantay-pantay.
Opo.
Regardless kung ano man ang paniwala mo, kung ano man ang relihiyon mo, nakabatay po sa lahat sa tuntunin, sa katwiran, ang pagsasakatuparan po, pag-implement ng batas, pare-pareho po yan.
Tama. Mm. Mm.
Hindi po kasali ang paniniwala. Habang Pilipino ka, may karapatan kang paglingkuran, palagi pong ganun ang batayan.
Correct. Sir, question. Bakit ka kailangan sa Senado?
Kailangan, kailangan ako sa Senado, Miss Aiko. Kailangan nating maituwid ang maraming pagkakamali na sa aking palagay, yung present crop ng mga senador ngayon ay hindi na pagtutuunan ng pansin, lalong-lalo na yung oversight function. Napakarami nating magagandang batas, Miss Aiko, na ang kailangan lang ay ipatupad sapagkat walang nagbabantay ngayon. Walang nagmo-monitor.
Mm.
Halimbawa, isa lang ha, isa na lang. Napakaganda ng ating batas tungkol sa kuryente, yung EPIRA. Alam mo ba yung pinakaunang layunin ng batas na yun na ginawa noong two thousand one? Ibig sabihin, dalawampu't apat na taon nang nakararaan. Yung first underlying objective is to ensure the delivery of quality, secure, reliable, and affordable rate of electricity.
Mm.
Pag sinabi mong secure, quality, and reliable, walang brownout. Affordable, ano ibig sabihin?
Uh-huh.
Abot kayang halaga.
Ah, uh-huh.
Sa ngayon, ang singil ng kuryente sa ating bansa ay pinakamataas sa buong Asia.
Yes po.
After twenty-four years, habang hindi na ibababa ang presyo ng kuryente at lalong tumataas, there is a continuing violation of that law. Until and unless we are able to reduce electricity, we will be continuing to violate this law.
Mm. Mm. Mm.
Hindi dapat mangyari yun.
Ba't hinahayaan po na mangyari 'to na
Hindi nila, hindi nila binabantayan. Ang daming dapat gawin. Halimbawa, naka, nakasulat sa batas yung tinatawag na R C O A. This is Retail Competition and Open Access.
Mhm.
Ang ibig sabihin niyan, kapag ka yung isang komunidad ay may total na consumption, let's say five hundred kilowatts, meron na silang karapatang kumalas doon sa Meralco. Yung Meralco kasi meron siyang captive market.
Mhm.
Pagka naipakita mo na, oh, five hundred kilowatts na po yung community namin, yung village namin, pwede ka na kumuha ngayon ng retailer mo.
Mhm.
Paano kung, halimbawa, sinabi ng retailer, magkano po ba ang singil ng uh, Meralco sa inyo? eleven pesos per kilowatt hour. Bibigyan po namin kayo ng nine fifty. O, edi nakatipid ka. nine fifty kontra sa eleven. Bakit hindi ginagawa ng E R C na maglatag na ng mga tuntunin para sa ganon ma-operationalize na natin yung retail competition and open access?
Mhm.
Meron pang isa doon. May kakambal yun. Aggregation. This is a group of communities. Ang threshold is only seven hundred kilowatts. Ganun din. Pwede na rin silang kumawala and they will be regarded as contestable market. Meaning to say, kakalas sila sa captive market ng Meralco. Magiging contestable market, magkakaroon silang karapatan makakuha ng retailer na mas mura yung singil.
Yung rate, ah, right, right.
Yes, ma'am. And so many others.
Ah.
System loss. Bakit pa tininakaw ng kuryente sama-sama nating binabayaran?
Tama, tama po.
What is the reason behind this? Wala. So, kailangan sagutin nyo.
Mhm.
Marami pa akong magagawa. Bakit tayo nagbabayad ng twelve percent V A T bawat kilowatt ng kuryente?
Opo. <chuckles> Uh-huh, uh-huh.
Why? Kailangan sagutin niya ng gobyerno. Ilalaban natin yun. Bakit, eh, bakit ang Vietnam hindi yan? Ba't ang Malaysia walang ganyan?
Opo.
Sinasubsidize pa nga nila eh. Kaya mura yung kuryente dito sa ating bansa. Nagkakabalubaluktot na lahat ang likod ng ating mga kababayan sa kababayad ng kuryente.
Opo.
Ang resulta, mataas ang production cost, walang gustong pumuntang manggagawa, mga kapitalista, mga negosyante para silang magtayo ng maraming pabrika ng paggawa para lalong kumita ang ating mga mamamayan.
Tsaka sir, 'di ba dati ang Malaysia behind sa atin, ngayon ahead na po sila sa atin ngayon. Sad po.
Malaysia pa ang sinabi mo, Miss Aiko.
Opo, 'di ba?
Ang Vietnam, sa maraming, sa maraming stages ng economy, hindi ko naman sinasabi na naunahan na tayo ng ganap na ganap, ngunit marami ng aspeto ng ekonomiya nauunahan na tayo.
Opo, yes, isa pa yan po. Hmm. Mm. Right. Pero naniniwala naman tayong lahat po na makakahabol din tayo kahit papaano kung meron mga tamang tao po na mauupo sa tamang posisyon.
Oo naman, nineteen sixties, we're second in Asia.
Mhm. Exactly.
Bakit ngayon, wala na tayo doon sa original na members ng ASEAN na nakagraduate na doon sa tinatawag nilang high middle income status?
Mhm.
Nandito pa rin tayo sa low middle income status.
Mhm.
Why? Original tayong member ng ASEAN. Tayo na lang hindi nakapunta doon. Why? Dami ng corruption sa ating bansa.
Mhm, mhm, mhm.
We need to address that.
Sir, kung meron po tayong number one ngayon, number one po tayo sa traffic, 'no?
Which is nakakahiya po.
We're the traf- we're the traffic capital of the world. Tayo ang pinakamataas ang kuryente, tayo ang pinakamabagal na internet, tayo ang pinakamagandang airport.
Opo, opo. <laughs>
Open and close quotation. Sinong negosyante ang pupunta rito?
Mm.
Napakalaki ng magagawa ng foreign direct investments. Vietnam, Malaysia, Cambodia, Thailand, they have enjoyed the benefits of foreign direct investments.
Mm-hmm.
Tayo, kung ikukumpara mo sa kanila, kulelat tayo.
Right. Sir, I sincerely pray that you get a seat in the Senate.
Nako, salamat sa iyo.
We need people like you who's honest and God-fearing. I know it sounds cliche na paulit-ulit natin sinasabi na pag may nangangampanyang politiko, naniniwala sila sa Panginoon, and yet when they're there seated, gumagawa na ng kung ano-anong kalokohan po. But you're living testimony that you're elected, you've been there in Congress. Pero nakita naman ang example po, sir, na you live by example po, sir.
Yes.
So sana po, sir, one of these days po, makita ka po namin and huwag niyo pong kalimutan itong araw na ito na napag-usapan po natin, ipaglaban niyo po yung mga maralitang umaasa po sa inyo.
Sana magdilang anghel ka. Hindi ka lang mukhang anghel.
<laughs>
Ngunit hindi ko kakalimutan ang araw nito sapagkat mula sa iyo, inaasam mo na makarating ako doon.
Mm. Mm.
Para sa ganun, ang pinapangarap nating pagkakaisa at malusutan natin lahat ang problema ng ating bansa.
Opo.
Sama-sama tayo para magapi ang kahirapan. Yun po ang kailangan natin. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Darating po tayo dyan. Basta tulungan nyo lamang po kami na yung pangarap ni Miss Aiko ay magkaroon ng katuparan.
Mm.
Nagsimula na po sa araw na ito ang kanyang pangarap. Huwag na po tayong bibitaw.
Tama.
Maraming salamat, Miss Aiko.
Sir, thank you so much. At bago po tayo maghiwalay, just for today, may regalo po kami sa iyo. Simpleng regalo po lang po, sir. Sana maibigan niyo po. At sana po ay talagang naging popular po kayo sa regalong ito. Huwag na po kayo mga agaw po ng hopya, ah. Kasi binigyan na namin po kayo ng hopya, sir, para baunin niyo po.
<laughs>
Dahil alam ko pong magiging busy po ang kampanya niyo sa buong Pilipinas po. Sir, ito po ang hopya po.
Nako, napakasal, napakabait mo naman, Miss Aiko.
Yes. <laughs> Ladies and gentlemen, Sir Rodante Marcoleta!
Salamat po.